Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Muli, yan po yung kapasalamat. <clears throat> Amen. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon na binigyan niya ako ng pagkakataon na makapagbahagi ng salita ng Diyos kahit maikling oras sa inyo, mga kaibigan at mga kapatid. Nais kong share sa inyo yung salita ng Panginoon na matagpuan sa Mateo chapter 6 verse 21 na tinutukoy doon na sinasabi roon na sabi roon ay kung saan naroon ang inyong kayamanan, naroon din naman ang inyong puso. Ano po ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun ay tumutukoy po ito sa kung ano yung pinahalagahan ng tao sa ngayon. Kasi ngayon, papansinin po natin, ang tao po ay labis nakapokus sa mga bagay na mundo na to, sa material na bagay ng mundo na to. Pag wala sa kanilang mga kamay, naapektuhan na sila. Halimbawa, walang bagong cellphone, di ba? Naapektuhan na sila, malungkot na sila, hindi na sila masaya, hindi na kontento yung kanilang buhay pagka wala silang bagong cellphone o anumang bagay na nasa kanila, walang bagong gamit, hindi na sila masaya. Yun po ibig sabihin na kung nasaan ang iyong kayamanan. Ibig sabihin ng kayamanan po yung pinahalagahan sa mundo na to. Pagka kung ano yung pinahalagahan mo sa mundo na to, nandun ang iyong puso. Nandun ang iyong kayamanan. Yun ang kayamanan mo. Halimbawa, pinapahalagahan mo yung mga ari-arian mo. Sabihin yung attention ng focus mo nandun. Laging nandun yung isip mo na ayaw mong mabawasan yan. Ayaw mong magagalaw yan. Ayaw mong mabago yan. Kung ano yung pa rin yun. Kung ano yung pagka-ayos niyan, ganun pa rin dapat. Halimbawa, kung paano binili yan ng bago, ganun pa rin. Hindi mabawasan. Halimbawa, isa pa po. Meron kang pera na inipon, naipon, no? Kinakailangan yan. Eh, hindi na mabawasan yan bagkus madagdagan. Hindi mabawasan. Pagka nabawasan yan, nag-iiba na yung ano mo. Yun ang ibig sabihin kung saan naroon ang iyong kayamanan. Ibig sabihin kung saan naroon ang pinahalaga mo, naroon ang iyong kayamanan. Kung nasaan naroon ang iyong puso, nandun ang iyong kayamanan. Sana naintindihan niyo yung sinasabi ko. So, ang ano rito, ang tinutukoy dito na gustong ituro sa atin ng Panginoon, kung ano yung labis na pinahalaga mo sa buhay na ito. Ano man yung material man o physical o emotion, nandun ang iyong kayamanan. Halimbawa, labis mo pinahalagaan yung iyong Yung anyo. Sabihin yung ano mo, yung itsura mo. Sabihin ng kayamanan mo. Sabihin maganda ka sa paningin ng tao. Ayaw mo na nagkakaroon ka ng wrinkles o nagkakaroon ka ng ano, nagkaroon ka ng kulubot sa mukha. Ayaw mo niyan, lalo na pagka pinupuna ka, ay, parang nagkakaedad ka niya at bakit nagkakaroon ka ng wrinkle? Nagagalit ka. Ibig sabihin yun ang kayamanan mo, yung itsura. Pero ikaw naman ay pa po ano, bagay na pinahalaga ng tao, yung kanyang, sabing kanyang self-image, no? Pagka labis yung pagpahalaga mo niya sa imahe mo, yung pangalan mo, hindi ko sinasabing <clears throat> kung pahalaga ng pangalan mo, yung image mo. Pero pagka labis ang pag-ano mo dyan, halos ayaw mo na mabanggit yan, ayaw mong na ikukurik ka sa mga bagay na ikaw mismo alam mo mali. Sabihin ng kayamanan mo yung sarili mo, ano, yung sarili mong imahe. Nandiyan ang iyong puso. Kaya dapat tayo, ang ano natin, ang maging kayamanan po natin ay, ang maging kayamanan po natin ay dapat ay ang Panginoon, ang pagpapala ng Diyos. Huwag maging kayamanan natin yung mga bagay na nandito sa lupa. Kasi yan sa lupa, pansamantala lang yan. Hindi mananatili habang panahon. Kahit na gaano karami ng pera mo dito sa mundo, o kahit gaano kasikat ka, kaganda, kasikat, o ang pangalan mo ay talagang tanyag. Malilipas yan. Maglalaho yan. Pero pagka nandun nakapokus ang iyong attention, eh, mabibigo ka. Kasi nga lumilipas eh. Pero pagka ikaw ay umasa sa Panginoon, ang kayamanan mo yan sa Diyos, hindi ka lilipas. Manatili yan hanggang magpasawalang hanggan. Kasi habang nandun ang Panginoon, dahil ang kayamanan mo yung ang Panginoon, hindi lilipas yan. Magpasawalang hanggan yan. Di ba? Ganun po ibig sabihin nun. Kaya dapat ang maging kayamanan natin ay ang Panginoon. Na makilala natin siya, yun ang yaman natin. At pag yan eh, naging yaman mo, yan ang laman lagi ng puso mo. Magkakaroon ng satisfaction sa buhay mo. Hindi ka kakaroon ng kalungkutan, hindi ka malulungkot. Kasi ang makilala ang Panginoon, Ang maging Panginoon ng Diyos at Diyos ng buhay mo ang Panginoon, isang kayamanan. Bakit? Eh, nasa Kanya lahat eh. Dahil siya yung may-ari ng lahat ng bagay. Hindi mo kakailanganin na, hindi ka na mag-isip na, hindi ka na mag-aalala na baka ikaw mamatay sa gutom, wala kang para sa kinabukasan mo, sa pamilya mo. Hindi ka pabayaan ng Panginoon. Pagka siya yung kayamanan mo, yung paglilingkod mo sa Diyos, yan ang yaman mo. Ha? Hindi ka pabayaan ng Panginoon. Nasabi ko sa iyo. Sapagkat siya yung may-ari ng lahat ng bagay, siya yung hari ng mga hari, lumikha ng lahat. Hindi niya pabayaan. Kaya dapat ang encouragement ko sa iyo, dapat siya yung maging kayamanan mo, siya yung pinaka-goal ng buhay mo na makilala siya na malalim at mapaglingkuran siya. Kailanman pagka yan ang goal mo sa buhay mo at yan ang maging ano, hindi ka mabibigo, hindi ka magiging malungkutin, hindi ka magiging talunan. Pero pagka ibang bagay, material na bagay ang masyadong pinukusa mo, nilagay mo sa puso mo, yan ang pinahalaga mo sa buhay na ito. Mabibigo ka. Mabibigo ka, maniwala ka sa akin. Puro kabiguan na abutin mo. Kaya, huwag tayong sabi nga sa susunod na talata, huwag kayo mag-ipon ng kayamanan o sa taas ng talata na chapter 20, chapter 19 hanggang 20. Huwag kayo mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa kasi hindi kayamanan dito nawawala, nabubulok. Kahit ginto ninanakaw, di ba? Mag-ipon kayo ng kayamanan doon sa langit. Doon wala nakapasok na magnanakaw kahit na maninira, walang makapasok. Safe na safe yun. Yun yung kayamanan mo. Kapag ka nilagay mo na yung kayamanan mo, ibig sabihin nun, pagka pinokus ang attention mo yun doon sa lugar ng Panginoon, sa Panginoon, so hindi ka mawawalan yan. Magiging masaya ka. Ikaw yung pinakamasaya kahit na nakikita ng mga tao wala ka. Ikaw yung magiging masaya. Bakit kasama ang Panginoon sa lahat ng panahon eh? Tingnan mo ah. Talo mo pa kung sino yung pinakamayaman dito na ano, na pinakamayaman dito sa mundo. Talo mo pa yan. Bakit? Yung alalay mo, ano, libo eh. Protektado ka ng ano eh, ng kapangyarihan ng Diyos, ng mga anghel ng Diyos, protektado ka. Eh, hindi kayang bayaran ng pera yan. Lagi kang masaya. Ha? Lagi kang masaya. Bakit? Kasi kasama mo ang Panginoon. Lagi siya nagpapasaya sa iyo. At saka may proteksyon ka sa Panginoon. Dahil kasama mo yung kanyang mga anghel. Hindi ka kaya na 10 ano, yung mga mayaman, walang 10, ibig sabihin, walang 10 alalay. Ikaw, libo yung alalay mo dahil anghel ng Diyos, ibibigay padala sa iyo. Sabi yan sa ano, sa Biblia, sa Awit chapter 9, 91, papadala niya yung kanyang anghel para hindi ka masaktan, yung paa mo hindi masaktan sa mga bato.
So, ibig sabihin, protektado ka ng Panginoon. So, talo mo pa yung pinakamayaman dito sa lupa. May proteksyon ka. Libo yung alalay mo, yung bodyguard mo. Hindi katulad ng iba na sahuran. Eh yun, hindi sa sahuran yun. Araw-gabi binabantayan ka, sinasamahan ka. Diba? Kaya ang encouragement ko sa iyo, mag-ipon ka ng kayamanan doon sa langit, sa piling ng Diyos na hindi nawawala. Ibig sabihin, focus mo yung attention mo sa Panginoon. Huwag yung focus yan dito sa material na bagay dito kasi ito nawawala ito, pansamantala lang ito eh. At huwag kang makikipag-compromise para lamang sa pera. Minsan may mga tao na kahit na sila, alam nila yung matuwid, nakipag-compromise sila. Alam na nila yung ano, mali, mali na. Basta sa larangan ng pera, kaya nilang yung pagpalit yung prinsipyo nilang tama sa pera. Yan ang wag natin gagawin kasi hindi matutuwa ang Diyos sa atin. Dapat tayo ay patuloy pumuko sa Panginoon, maglingkod tayo sa Kanya. At tandaan nyo, pag tayo naglingkod sa Panginoon, hindi tayo mawawalan, hindi tayo magiging kawawa. Amen? Amen. Sige po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Lord, pagpalain po Panginoon yung nakapanood dito, Panginoon. Ikaw po gumawa ng himala sa kanila, Lord. Ano man po ang kanilang pangailangan sa oras itong kagalingan, Lord, ay ibigay mo po sa kanila sa oras sa pangalan ni Jesus na Nazareth. Lord, pagpapalang material, Lord, dinadalangin po sila, Panginoon, abutin mo po sila sa mga pangailangan nila sa araw na ito. Ano man po ito, physical man, spiritual, Lord, pagkaloob mo po ito. Ito po ang aking panalangin naman sa pangalan ni Jesus. Amen.